Yeah, sige, dami. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga idol. Ayan, kasama po natin itong pinsan ko po. Pinapacheck po nila itong farm. Lagi daw po silang nakakakita ng mga cobra.
Nakakahuli.
Nakakahuli yan.
Tsaka nakakita.
Nakakakita, nakakahuli. Dito lang po yan sa Barangay San Juan, Concepcion, Tarlac. Hello po, kuya. Kumusta po?
Shout out sa mga best friend natin dyan.
<laughs> Natignan na po natin yung medyo masukal. Yan, ginamitan na po natin ng backhoe dahil hindi po natin maiangat yung mga kahoy. Ayan, ang dami po. Ayan. Ang gagawin po natin ay babantayan po natin yung backhoe. Baka may lumabas na cobra. Kaya ko eh. Kaya. Mga cobra. Ito yung tatanggalin natin. Ito na. Ginamitan na po natin ng mas malaki na equipment dahil hindi po kinaya ng ano, maliit na backhoe. Kaya na loader na po yung ginamit. Kasi po, natatakot po sila, baka po may mga cobra na naninirahan po sa mga nakatambak na ganito. Ayan na po, yung loader. Idol. Lang tayo dito sa harap.
Yun na. Yun na yung ari ng quarry. Tayo, baka may tatalsik na kahoy. Iya, koy, pagambul me lalam, koy, kay nung ala, ala yang ubingan. Ambulan me lalam, mamu. Kaya lalam me kalkal e. Ayan, mga idol, oh. Nagtataka po sila, bakit daw po walang cobra. Ala. Wa, lumal na. Wala na yan, kaya yan eh, patag na yan eh. Ayan, nagtataka po sila, ayan. Hindi daw po makakita ng cobra, pero nakakakita sila ng mga cobra dito. Ibig sabihin po, hindi po dito nakatira. Nakatira po sila dito po sa loob din, sa ibang parte po ng farm. Ayan, saludo po ako sa operator po ng backhoe. Kahit Linggo, yan, nagtrabaho po. Shoutout po sa'yo, kuya. Natapos na po tayo dito sa paghanap po ng mga nakikita po nilang ahas dito sa mismong farm. Pero bigo po tayo. Ginamitan na po natin ng mga equipment na pambungkal sa mga kahoy na nakatambak. Maliban lang po dun sa mga bakal na napakabigat. Hindi na po natin kinalkal yun, na sinilip ko na lang po, pero wala po tayong makita talagang cobra. Sabi po kasi nila, nakakakita po sila dito. Pero nung maghanap na po tayo, wala po tayong makita.
Marami na kami nahuli.
Oh, may mga picture naman po sila, mga idol.
Picture at saka video dito mismo sa farm sa Concepcion, San Juan.
Ngayon tumawag kami ng nanguhuli, wala kami nakita kahit balat lang. Pero meron pang mga kawakawayan na matataas ang tambak doon. Wala kami kasama mag-aalis doon sa mga kawayan. Baka nandun sila.
Oh, baka nandun yung hindi natin tinanggal, no?
Oo, yung hindi namin kinalkal, matataas na kawayan na ano, Nakatambak.
Nakatambak.
Yun ang hindi namin kinalkal kasi wala kami mga kasama.
Lilipat po kami dun sa kabila. Yung mga manok daw po doon ay nagkakawala po yung mga itlog. Baka po cobra din po yung dumadali. Tara po mga idol.
Opo, opo.
Tara. Kuya.
I-follow nyo po, share si JTG Kamandag.
Oh, Okay,
Follow nyo po. Masipag po ito. Masipag maghanap ng ano, ng cobra.
Maraming salamat po sa tiwala po. Marami po tayong <clears throat> hindi na video dito sa mismong farm, pero buong farm po inikutan ko po yan. Wala po tayong nagbibideo. Ako lang po at saka po si Kuya. Tara po mga idol.
Kamandag!